Buti na lang guys at hindi gaanong mainit kaya kahit papaano nakakapaglakad-lakad kami. Yun lang, lapit ng souq, kita ko na kaagad. Ganda guys oh. Bam. Sobrang ganda. Kahit galing ka na sa duty, pagod ka, pasyal ka din, kahit papaano, para malibang-libang ka. Hindi yung puro trabaho. Ay! Nako. Kapagod. Guys, may park pa kaming nakakita dito malapit sa souq. Ito siya oh. Ben. Ganda. Bam. Ay, mali. Guys, pag mga gantong oras na, kakaunti na nga lang yung taong makikita mo dito. Ayan, nandito na kami ngayon sa may Souq Waqif. Ayan. So, di ba ang ganda dito guys? Sama si Romy. Hanap kami restaurant. Guys, malalaman nyo nga pag nasa souk na kayo, pag nakakita kayo ng ganito. Ayan, nasa souk na kami. Nasa may ano ka na kami, sa ano, sa daliri na yun, oh. Tang. Ang init. Ang init. Dito. So, ayun. Pagala-gala lang. Paikot-ikot.
So yun, wala nang gaanong tao dito guys. Di kakaunti na lang yung tao. So yung mga souvenir. Sa dyan siya naka-establish sa mga ganyan. Ito yung mga ano dito guys, mga sinaunang panahon na kagamitan. Ayan. So ayun. So ayun guys, di kasi tayo gaano nakapag-video gawa ng marami kasing lokal. So <laughs> medyo nag-iingat lang tayo guys, bawal kasi mag-video at meron kang mahagip na lokal at mag-complain, GG. Alam nyo ba magkano yung multa? 100,000 real. So pagtitirik ng mga video. So ingat-ingat kayo guys ha. Just for awareness lang. Me and my Romy. Sa paglalakad namin guys, napunta kami ng Corniche. Tingnan nyo guys kung gaano kaganda dito. Tara. Wow. So yun guys, bigo kaming makahanap ng pagkain.
Parang yun ata yung Mia Park, di ba? Diyan ba? Yung may square dyan eh.
Saan?
Yun, Mia Park.
Ganda dito guys, no? Lalo na pag malamig. Ay, ito pala eh. Ayun no, underground. Underground tunnel.
Yan man yun ah.
Ay. Ayun nga, lulusot ka nga dun. Okay. Let's go. Under the, see? There have a lot of convenient, I don't know.
Takot magsagsakan. Pwede tayo dumaan dito sa
Ay, lamig. Sarap.
Uy, ano yan? Basement to ano yan eh.
Basement na kasi nga kailangan natin
Ah, bababa. So mag-elevator na tayo guys. So sa elevator, let's go.
Basement 1 na siguro tayo.
Init, no? Lamig dito sa loob.
Tayo ko na luwakas. Qatar, no? Escalator pa yung underpass.
Tatawid lang kami niyan guys.
Tatawid lang kami niyan. Para na kami ano.
Tatawid lang kami, pero papunta na kami na other destination.
Tatawid lang kami pero parang patuktok na kami.
Yan. So papunta na kami na other side sa may seaside. Samahan niyo kami sa kabanata namin sa aming istorya dito sa Qatar. Gala-gala lang guys. Ito ba dapat kong sabihin? Wala naman akong dapat sabihin. Gusto ko makita nyo kung gaano kaganda dito sa Qatar. Mainit nga lang ngayon kaya hindi gaano ma-appreciate. Pero sabi ko sa inyo, 100% sobrang ganda. Ano? Ito, ganito na tayo. Magkaplan na lang tayo. Dito tayo mag, ano? Arte. Yes! Saan kami napadpad ng aming mga paa? Makakain lang. Pero walang makain. Walang makain. Ito na. Palabas na kami. Nararamdaman ko na yung init. <laughs> Ito na siya guys. Baka kaya sila na gel walk dahil tumawid sila doon.
Oo, sa bawal pagtawiran.
Oo, kasi meron na nga. Para saan pa pinagawa itong ganito? Kung hindi ka tatawid dito. Diba?
Ano ba? Parang Pasko dito ah. Ang dami pa.
Yan guys, nandito na tayo sa mga boating. Dito tayo. Tayo duman dyan. Ayun o. Ayan mga boat. Dito, ay pwede pala tayo pala mag-fishing ano? Walking distance lang eh.
Yun, yung pulang parang tatsulok.
Oh.
Doon ako galing. Maglalakad hanggang napunta ako doon sa ano, souk dito sa may simbahan.
Guys, nandito kami sa may dagat. Sa Corniche. Ayan o.
Relaxation. Tamang relax lang. Ito yung view na makikita nyo dito sa Corniche. Sobrang ganda, no? Tapos may mga traditional boat. Ayan na makikita dito. So, ayan yung building. Ayan na yung city center, guys. So, ayan. Nandiyan na yung mga malalaking building. Wow. Ito yung mga times na siguro mamimiss ko pagka nasa Pilipinas na ako. Yung gantong view, tahimik, payapa, safe na lugar, hindi mabaho. Ayan siya. Walang basura. Ayan siya guys, disiplinado yung mga tao. Ayan. Malayo sa krimen. So, ito yung mga mamimiss ko dito guys. So, ayan siya guys. So, syempre hindi naman tayo forever na nandito guys. Kaya ako nagte-take ng vlog. Gusto ko din kasi maging memorable yung mga lugar na mapupuntahan ko. Gaya nito, isa na si Qatar. Saka guys, first time OFW kasi ako guys. Kaya bago sa akin lahat ng mga nakikita ko. So yun siya guys. Kaya tayo nagte-take ng mga vlog, video, for memory, for keeps. Ayun siya guys. So sobrang ganda nga dito guys. Ay nako. Kung ganito lang sana sa Pilipinas, oh. Why not? Guys, bigo tayong makahanap ng restaurant na makakainan dito sa Corniche. <laughs> Wala palang kainan dito. So, tingin-tingin ulit kami. Lakad ulit kami, guys. Eh, nalilibang kami sa view. Kaya maglalakad ulit kami pabalik ng souk. So, yun. Nandito pa rin kami sa Corniche. Magtitingin-tingin pa rin kami may na makakainan dito sa may souk. So, yala. Let's go! So, ayun guys, bigo tayong makakain sa mga restaurant dahil wala nang bukas. So, pauwi na kami. At bahala na, magluluto na lang siguro ng itlog. Dating gawi. So, bye-bye!